Usap-usapan ngayon sa social media ang panibagong episode ng vlog ni Ogie Diaz sa Ogie Diaz Showbiz Update na kung saan may isinawalat ito tungkol sa aktor na si Donny Pangilinan. Ibinunyag ni Ogie Diaz na ayon umano sa kanyang source, maging si Donny ay nanliligaw din sa aktres na si Kathryn Bernardo. Sa umpisa tila ayaw pangalanan ni Ogie ang tungkol kay Donny, ngunit dahil sa mga kasama nito ay nalaman ng mga netizens dahil ayon dito ang initials umano nito ay may kapareho kay Daniel Padilla. Ayon pa sa source, simula umano na maghiwalay si Kathryn at Daniel ay doon na nagsimulang manligaw si Donny Pangilinan sa aktres. Ayon kay Ogie, may trivia ako, kay Kathryn, eto na, how true, patanong na lang, kasi baka naman i-deny tayo, how true na minsan pala ipinormahan nitong isang young actor si Kathryn, as in niligawan. Eh di ba dati na viral pa yon, yung inaalok pa si Kathryn ng soft drinks, baka nakainom si Kathryn, pampababa ng tama or something, inalok siya ng soft drinks. Dahil sa hint ni Ogie, napatanong ang kasama nitong si Mama Loi tungkol sa blind item na pareho umano sa initials ni Daniel, kaya naman napaamin na si Ogie at sinabing si Donny Pangilinan di umano ang kanyang tinutukoy. Pero ang desisyon ay na kay Donny na umano kung aamin siya kung totoo nga bang nanliligaw siya sa aktres. Sabi pa ni Ogie, o basta yun lang yung nakarating lang sa akin, ngayon, na kay Donny, nasa kanya na yon kung gusto niyang aminin yan na minsan pinormahan niya si Kathryn or niligawan niya si Kathryn kaya lang naudlot, yung rason kung bakit naudlot, yun ang hindi ko alam, baka na-stop lang talaga kasi nga, wala namang magandang patutunguhan. Kasalukuyan, ang love interest ngayon ng aktor na si Donny ay ang co-star nito sa teleserye nilang Can't Buy Me Love na kasalukuyan laging trending ngayon sa social media. Narito naman ang komento ng ilang netizens, dami may gusto sa kanya talaga, so ibig sabihin maganda at mabait talaga te in person, kaya dami humahanga sa kanya, nag-aabang lang na maging single siya. Naku po, magwawala na naman sure mga ibang DonBelle fans. Di ko alam na aabot pala ng moon ang hairlalo ni Miss Kath ng ganyan. E di halata ng for the show lang talaga ang sweetness ng DonBelle, kaya mga DonBelle fans wag na umasa, masasaktan lang kayo. Sinong hindi magkakagusto kay Kath bukod sa maganda na ang bait pa? May manliligaw nga, kung totoo man na nanliligaw sila ha, pero wala naman jowa, gusto niya flirting lang, pero hindi yan totoo, chismis lang ni Ogie yan para matuwa mga fandom ni Kath. Ang totoo sa maniwala kayo at sa hindi ay si Jericho Rosales lang talaga ang totoong nanliligaw sa kanya, na akala ni Jericho ay sila na, kasi nung una sumasama pa si Kath sa kanya, like jogging at kung saan-saan pa.
Pero nang madikit ulit siya kay Alden ay dumistansya na siya kay Jericho. Kita nyo wala siya sa blessing ng house ni Kath, real talk yan, hindi lahat ng balita ni Ogie ay totoo, minsan sawsaw lang din yan ng may may content lang, kawawang Echo pinaasa lang ni Kath. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba, huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!